Hello friends, Lilibeth Hong South Korea, salute! Hi! Ah! Ilan sila? May ibon, friends, oh! Isa, dalawa, tatlo. Parang lima sila eh. Anim ba o lima? Yeah! Ilwa ba? Yeah! Yung mama niya lumipad na eh. Yeah! <laughs> Yeah! Nagnganganganga siya, friends. Nakita ko dito. Wala pa siyang mata. Patingin nga. Hala, dito pala siya nagsalag, no? Nagawa siya ng nest. Yeah, huwag kayo matulog. No, nagising siya. Tikman. Hindi ba sila namatay nung winter dito? Ang lamig-lamig. Lumipad yung nanay niya, nakita ko. Ang cute talaga, grabe. Dalawang beses na ako nakakita dito sa bahay ng ganito. Ang cute, no? Oh! <laughs> Hindi natin. Huwag ka mang istorbo, tulog sila eh. Bye-bye! Lilibeth Hong South Korea, salute! Hala, bilangin nyo nga ilang piraso. One, two. Ay! Nabasa na ako. Nak natin napaadik. Video pa more. Bilangin nyo nga. Buhay sila eh, oh. Gusto ko hawakan eh. Yeah, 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 yeah. Yeah! Yeah! Anyang! <laughs> Ni-istorbo. Mga tulog yung natin istorbo. Ah! <laughs> Nangin pagkain yung isa, oh. Hala, lumipad yung nanay niya. Nakita ko eh. Eh, patulog na sila. Bye-bye! Lilibeth Hong South Korea, salute!